Ano kaya kung pwede kang bumalik sa nakaraan at baguhin ang isang maling desisyon? O makita ang sarili mo sa nakaraan? Ito ang ilan sa mga katanungan na patuloy na nagpapaintriga sa mga tao tungkol sa posibilidad ng time travel. Sa video na ito, ating susuriin ang misteryo ng paglalakbay sa nakaraan at susuriin ang mga teorya, posibilidad, at mga paradox na nauugnay dito. Ang konsepto ng time travel ay naging paksa ng maraming pelikula, libro at palabas sa telebisyon. Pero sa totoong mundo, posible kaya talaga ang paglalakbay sa nakaraan? Ang isa sa mga pinakasikat na teorya tungkol sa time travel ay ang teorya ng relativity ni Albert Einstein. Ayon kay Einstein, ang gravity ay may kakayahan na makaapekto sa daloy ng oras. Sa malakas na gravitational field, ang oras ay maaaring mag-slow down. Ang isa pang konsepto na maaaring magamit para sa time travel ay ang wormholes. Ang mga wormholes ay mga hypothetical na tunnel na kumukonekta sa dalawang punto sa spacetime. Maaaring maglakbay sa pamamagitan ng wormholes upang makarating sa ibang lugar o oras. Sa mga pelikula at palabas sa telebisyon, karaniwang ginagamit ang mga time machines para sa paglalakbay sa nakaraan. Pero sa totoong mundo, hindi pa natin alam kung posible bang makagawa ng time machine. Kung posible ang time travel, maraming paradox na maaaring mangyari. Ano ang paradox? Ang paradox ng paglalakbay sa nakaraan ay isang kawili-wiling paksa na nagbubukas ng maraming tanong. Ang pinakatanyag na paradox sa paglalakbay sa nakaraan ay ang paradox ni grandfather. Isipin mo na bumalik ka sa nakaraan at pinatay mo ang iyong lolo bago pa siya makaanak sa iyong ama. Kung wala ang iyong ama, hindi ka rin mabubuo. Iba pang mga paradox na naugnay sa paglalakbay sa nakaraan ay ang paradox ng bootstrap. Isipin mo na bumalik ka sa nakaraan at nagdala ka ng isang aklat. Ibinigay mo ang aklat sa isang manunulat sa nakaraan na ginamit ito bilang inspirasyon para isulat ang aklat. Ang aklat na iyong dinala ay ang aklat mismo na isinulat ng manunulat sa nakaraan. Paano ito posible? Paradox ng pagbabago ng kasaysayan. Kung pwede kang bumalik sa nakaraan at baguhin ang kasaysayan, ano ang mangyayari sa iyong kasalukuyang buhay? Makabalik ka pa ba sa iyong sariling panahon? Ang mga paradox na ito ay nagpapahiwatig na ang paglalakbay sa nakaraan ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa ating kasalukuyang buhay at maaring makaapekto sa takbo ng kasaysayan. Ang mga paradox na ito ay nagpapahiwatig na ang paglalakbay sa nakaraan ay maaring hindi posible, o kung ito ay posible, may mga paraan upang maiwasan ang mga paradox na ito. Ang pag-isip tungkol sa mga paradox na ito ay nagbukas ng mga posibilidad tungkol sa pag-iral ng panahon, ang kalikasan ng realidad, at ang ating kakayahan na baguhin ang ating kapalaran. Ang posibilidad ng time travel ay isang napaka-intriguing na ideya at patuloy na pinapaisip ang mga tao tungkol sa kalikasan ng oras at spacetime. Sa kasalukuyan, wala pa tayong katibayan na posibleng maglakbay sa nakaraan, pero ang patuloy na pananaliksik at pag-unawa sa mga batas ng pisika ay maaring magbigay daan sa pagtuklas ng bagong kaalaman tungkol sa oras at sa posibilidad ng time travel. Ano sa tingin mo? Posible kaya ang time travel? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa comment section sa ibaba.